Hello guys! Welcome back to my channel. Ayan oh, mamaya ngayon pupunta na naman ako sa ibang ospital kasi hindi talaga ako gumagaling sa gamot na binigay sa akin. Ayan oh, napakadaming gamot. Oh, hindi mo maintindihan. Mayroon pa doon, tinago ko na yung iba. Ito, ano, iba pa yung panggabi at saka iba yung pang-araw. Nandun pa, marami pa, makapal pa. Kaya magbibihis na ako, guys. <coughs> Wala akong mas <coughs> magbibihis na ako, guys, kasi pupunta pa ako sa ibang hospital. Diyos ko, nakadalawang hospital na ako. My God. Punta na ako ng hospital. Ayan, mag-jacket na ako kasi aalis na ako. Bye! See you my next vlog. Bye! <coughs> Ayun guys, galing na ako sa doktor. Ito na naman binigay sa akin. Panibago na naman. Gamot for life. Oh. Sige, gamot pa more. Kung sa probinsya lang sana to. Patuob. Kaso nga lang, walang tuob-tuob dire. Ginoo ko, 1, 2, 3, 4, apat na ano. Oh, walang tuob-tuob dire. Kaya, kung naa lang tayo tuob, patuob, dahon sa ano, ano ba yon? Kanang pang-ilo na to ba? Dahon, patuob. <laughs> Oh, di ba? Yung ano ba? Anong tawag na ano? Yung sambon? Sambong? Ano ng Bisaya sa sambong? Inom muna ako ng gamot. Pansamantala. Ito yung bagong binigay sa akin ng doktor. Hindi pa to, mayroon pa pang gabi. Ito, yan, lalaki, oh. Oh, dalawa daw inumin nito. Sige, dalawa. Oh. Dalawa. Ah, health is wealth.
をお取りください。受付表は2番。
Bye na.
わかりました。じゃあちょっと、こちらお持ちいただいて、じゃあお部屋の前でお待ちいただけますか。はい。
37, oh. Kulang na. Nangaon na lang diri, guys. Aray ko. Kain muna kami dito sa Family Mart, guys. Para makainom ng gamot.
Yeah, let's go.
Let's go, let's go. That's very hot.
You're giving me shit.
Yeah, that's very hot. It's very hot. Go, go, go. 9 minutes na lang, Marina.